So mga ka-farmers, ngayong araw ay pangalawang araw na natin sa paggagamot sa mga manok natin na mayroong sipon. So kahapon, uh, lalang-lala na yung iba, mayroong tatlo akong nakita na uh, hindi na kumakain, uh, nagmumukmok na lang doon sa gilid. Tapos yung isa ay tinatakpan niya yung mukha sa kanyang pakpak. So yun yung kahapon. So binigyan natin kahapon ng ito, dalawang gamot na minix natin, dalawang klaseng gamot na pinaghalo. Ito yung Sulfur Q R at saka Premoxil powder na inimbento ko. Ako nang invento <laughs> mga ka-farmers. So yan. Uh, ngayon naman, ito yung pangalawang araw at maghahalo ulit tayo dito. Itong dalawang sachet ng Premoxil powder at saka yung Sulfur Q R, imimix natin at ipapainom sa kanila. So, so far, kahapon napainom natin. Ngayong umaga mga ka-farmers, ay medyo masigla na sila na nagpapakain ako. So merong namamaga ng muka at hindi na kumakain at hindi rin masyadong umiinom. So kahapon nakainom siguro ng konti, pero ngayong umaga na ito, pag-check ko ay medyo ayos na yung pakiramdam dahil lahat na sila ay kumakain. So ang purpose nun para pakainin silang lahat ay para mauhaw. At kung mauhaw sila ay iinom sila ng tubig. Yung tubig naman ay hinahaluan natin ng gamot, kaya makakainom sila nito. Alright, so hahaluin muna natin ito. So ito yung dalawang gamot, Sulfur Q R at itong Premoxil powder. So isang beses lang kong ibibigay ito sa umaga dahil uh, mas maraming makukonsume na tubig yung mga manok sa umaga. Kaya ang ginagawa ko sa umaga ko pinapainom ito. Sa hapon, plain na tubig na lang yung ibibigay natin. So ganyan, konti lang yung ilalagay natin para matunaw. Tunawin mo muna natin bago natin lagyan ng maraming tubig. So sa dalawang sachet, ang ginagamit ko is isang lit-, isang galong tubig. So bali four liters ito, apat na litrong tubig. So yan yung kulay oh. Parang kulay green, Green Lantern. So ito, lusaw na siguro tong kuan, uh, gamot. So lalagyan na natin ng Ayan. So ayan mga ka-farmers, yung mga manok natin. Balik ka doon, balik ka doon boy. So ayan sila. Uh, yung isa, namamaga yung muka. Pero hindi na gaano, hindi katulad ng kahapon na magang-maga talaga. So meron pa yung sakit, hindi yan uh, mawawala ng instant. So ito, continuous lang muna natin ibibigay yan. Siguro mga three to five days magbibigay tayo. Tapos ihinto na natin, plain water na. So kung hindi pa rin yan titigil yung kanilang sipon, ay mag uh, i-inject na talaga ako ng ibang gamot. So ang kagandahan kasi dito mga ka-farmers, kapag yan yung ibibigay natin, yung mga kasama nito ay uh, masasali din sa paggagamot natin kahit walang sakit sila, dahil kasama sila sa isang uh, area or kulungan. So maaaring mahahawa din sila. So sa ganung pamamaraan, lahat sila ay uh, magagamot natin. Lahat ang mga sakit nila ay mawawala. Kasi kung isa lang yung gagamutin natin, maaaring makakahawa yung isa doon sa iba. So yun yung uh, kaibahan naman kung mag-i-inject tayo. So pwede nating i-inject yung isa, yung iba na merong karamdaman na hindi natin nakikita ay maaaring uh, sa susunod naman siya magkakasakit. So sa ganitong pamamaraan, uh, lahatan sila na magagamot natin. So yan ang advantage sa ganitong uh, paggagamot. At hindi rin medyo hassle uh, maggamot sa kanila dahil sa tubig na lang natin idadaan. So mai-intake nila talaga. Alright, so yun, uh, medyo okay na yung mga pakiramdam nito. Hindi kagaya ng kahapon na meron talagang nagmumukmok. So ayan, hopefully tuloy-tuloy ang paggagaling nitong mga manok natin. So, so far ito lang yung nagkakasakit sa mga hanay ng ating mga manok dito. So di ko lang na ito napansin agad dahil uh, medyo busy tayo. So napansin ko na lang yung nagmumukmok kasi madalang lang akong pumapasok dyan. Uh, pumapasok lang ako kung kukuha ng itlog. Alright.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
So di ara mga ka-farmers, ah uh, humana na to wirings ning atong duha ka hatcher nga order. So atong paandaron, wala pa na siya purtahan, bulutangan pa na siya purtahan. Right. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Alright. So goods na. Ah, niandar na ang atong hatcher nga order. So kani tulo ka tray, kani duha ka tray. For kuan pa ni, ah gamay na kulang. Dayon for calibration. Alright. So di ara ikagabihan ta. So ugma na po nato tiwason kay balingit-ngitan na. So goods to go na ni.